Hello po guys, ay ito ay aking linisin, linis kasi meron akong ilalagay dito.
Wow.
So ito pinapakita ko ang mga paligid. So unti-unti kong nililinis dahil konti lang din yung time ko kasi busy po ako. Marami akong ginagawa. So nakikita nyo ngayon guys ay nalilinis siya. Dati sa daming damo dito. So nilinis ko. Yung part sa kabila hindi ko hindi ko pa nakikita dahil marami nga yung damo. Tapos yan. Alam na siguro nyo guys kung ano ilalagay ko dyan. Abang-abang lang kayo, no? Ayan po, dun sa part ng kabila, hindi ko pa nalagyan. Ay, hindi ko pa nalinis. Ayan, ay di ko pa nalinis to. Ay, pogi par. Time check. Oh, oh.
So, pogi chick.
Feeling pogi par. Ayan par, oh. Oh, ayan. Okay.